So for today's video mga tangay ay swimming ulit tayo dito sa White Beach after nating mangawil.
Agutaynen no, agutaynen.
Oh, for today's video, mag-ihaw tayo ng anong huli, anong nahuli mo ito, Tineng? Anong isda ito?
One, sagusto.
Sagugsok. Hindi ko rin kilala to sagutaynen. Oh, Yan si Kuya na nagakilaw. Yay, bisugo.
Ito nga pala mga
Huh.
Uy!
tangay ang part two ng aming video kung saan nagbanding kami sa laot na ngawil
Eh.
Dara, wala nara.
po kami.
Nalimpyo yan da.
So for kilaw-kilaw muna tayo mga tangay.
Ano?
Yan ba may ano? Bray, ang ano, Bray, yung plato ng ano?
Ate. Yan oh.
Ang yung kakal, ano nitong ipagtadtaran.
<laughs> Yung kalarungan ba? Yung upuan ba?
Ang upuan ko yung pagtadtaran. May sagwan tayo, may huwag yan eh.
Yan yung malupit na mag-asawa dito sa Alimanguan.
Yung sagwan yan, ano, huwag yan.
<laughs> Naga-date sila sa laot para mamisugo. O, tingnan nyo mga tanga yung huli nila. Kalalaking bisugo eh.
Eh, wala. Huwag na yan, masisira yung ano.
Sarap oy.
So ito nga pala mga tangay si Baby Liit aka Aika, ang bunsong anak nila Kuya Ernan.
Hello, ay katot. <laughs> Sino ka ba? Ha?
Dito nga pala kami naligo mga tangay sa White Beach aka Monkey Beach.
Saan ba?
Saglit lang naman kami dito naligo at nag-boodle fight mga tangay sa beach na to dahil sobrang init ng panahon. So puntahan muna natin sila para sa updates ng ating bonding dito.
Uy, basura nyo. Wash out sa ating madam. <laughs> Madam Nini. <laughs> Sino po kayo? Tinatanong mo yung bi- may sirena, naka-red. Ito. Wow, kasarap naman yan. Ano yan, Ling? Ling, huwag kang tumalikod, Ling. Oh, sumisid ka na lang, Ling. Huwag ka dyan, Ling. Huwag mo ngarangan yung kinilaw, Ling. Ay, dito pala tayo.
Nandito ulit tayo sa Unggoy Beach, S T White Beach.
Unggoy Beach.
Yan, kilala niyo ba yan?
Hello.
<laughs> Yaw! Huy! Matalsikan tong cellphone, be. Anong pangalan mo?
Ibig na din.
Wow! Yay! Kinilaw! Patuan tatajin, bilog.
<laughs> No, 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 no.
Huwag mong ngarangan atin yung mukha mo. Yan, nak naka-live man tayo. Nag nagpa-shoutout sila.
Hello! Hello.
Oo nga.
Hello.
Si Ray Ray.
Wala ka dito. Nati, dala ng Tala na tayo dito.
Ako naman, kami naman dito.
Kay!
Kaya matusok.
Hindi, dito.
Matusok.
Hindi, wag ako ha.
Shout
Out. Shout out kay Tito.
Hindi man live yan. Ano lang yun.
Video lang gag. Di ko matik na ako mabalintong.
Tara. Mag-swimming tayo dito, Ray.
Tara doon tayo punta sa batuhan.
Wala ako?
Ray, dito. Pa.
So it's time to swim na mga tangay dahil sa yun talaga yung pinunta natin dito sa White Beach.
Huwag mong ano ah.
Wow! Kaya naman dito ka naman.
Ayusin mo. Uy, tingnan mo nilalakaran mo. Madapa ka.
Dami man buhangin.
Hayaan mo lang. <laughs>
Lagi na ako. May bukay! Ay, buk, may bukay. May bukay! Ay, bukay! Anan?
Baka baliktad na yung video ah.
Bukya!
Oh
Uy, dyan ako, Ray.
Ang kasarap naman talagang lumangoy ng mga oras na yan mga tangay, grabe.
Gagi taning!
Sobrang sulit yung pagpunta dito dahil napakalinaw ng tubig dagat.
Huwag kang magtalasik! Dala ka. Natalasikan!
Ah, nakulatan ako. Sabi mo, ay, bukay. Bukay!
Ganyan talaga yung wala nang camera ba?
Bukay ba, oy?
Wala.
<laughs> Nagtingin pa sa akin.
Aw.
Hello, shout out kay Tito.
Ilang minutes?
May nagatawag. May nagatawag. Si Ate Flor.
Oh no! Lamig!
Nakapag-swimming na nga kami lahat-lahat, hindi pa rin tapos i-prepare yung kinilaw mga tangay.
Oh, malupit magtadtad. <laughs>
Naka-video yan, ha? Siguro yan.
Bring. Kecil ya. Yan ang gamit ko.
Ay, di pa Sa kabila ko, kay Papa ako.
Ano to? Ba't? Ba't ba yan yan?
Yan ang ini.
Ma!
Ito lang. Sa beach beach lang. Oh, naka.
Hello!
Lakad lang.
Ay, malalim ba yun?
Malalim yan, be.
Mag-shoutout muna kayo. Ray.
Shout out kay Tito.
Shoutout mo muna sila.
Shout out guys.
Sabihin mo, mag-follow sa TikTok mo. Anong pangalan mo sa TikTok, Ray?
Era Jane.
Anong pangalan mo sa TikTok?
Ella. Era Jane.
Uy! Tara tong ano eh.
Pagpasensyahan nyo na mga tangay kay nahiya yung mga kasama natin dyan mga tangay.
Dito lang ikaw.
So mga tangay, this is the view dito sa White Beach.
Ang ganda nga, oy. Tingnan mo.
Grabe, sobrang ganda. At dahil nahiya yung mga kasama natin dito mga tangay, kunwari naga-picture tayo.
Ano?
Yung pala video yung gawa natin dito mga tangay.
Galing! <laughs> Ang galing. <laughs> Oh, yung dalawa. Sweet lover. Yay!
So ito na nga mga tangay at boodle fight na tayo. Grabe, ang kasarap nga naman talagang kumain habang nagbe-beach.
Tineng! <laughs> Oh, Boodle Fight.
Hmm, kain.
Shout out mo muna, Leng, si mama mo. Sabi mo, kain tayo.
Shout out mo lang.
Leng!
For the hiya-hiya yung mga person habang nagkakain. Kumain na nga din tayo dyan mga tangay. At dahil tapos na din tayong mag-boodle fight mga tangay, kaya ito uwian na tayo dahil nabusog na tayo at nag-enjoy na din tayo sa White Beach.
Ate Neng! Ate Neng! Ate Neng! Tawag ka!
Enjoy enjoy lang tayo dyan mga tangay dahil uwian na tayo. Di na nga natin alam kung ano expression natin dyan mga tangay. So hanggang dito na lang muna ang ating vlog mga tangay. Don't forget to give a like, comment, share ang ating videos and follow or subscribe po for more updates and videos. Thank you so much for watching and see you on my next vlog.